Ayan, maganda ang tanghali po mga idol. Dito lang po tayo mga idol, gawa tayo na ang suspension. Ano po idol kung ano tawag sa inyo nito. Baklas kabit naman to mga idol. Marami-rami ang ating gagawin dito. Ito siya. At ito idol, nakagawa na tayo. Ayan. At ito na mga idol, at hiwain na natin to. Ito na mga idol, at unti-untiin na nating hiwain. At bilogin muna natin to mga idol. Halos lahat sa likuran mga idol, palit lahat. Marami-rami ang ating gagawin dyan. Bali, piraso yan, anim, pito. katorse. katorse piraso idol ang ating gagawin dyan na bushing. At may isang napakalaki mga idol, ito ang ating nagawa. Ginagawa ko dito mga idol, binibilog ko muna bago ko butasan para masintro natin ang pagbutas. Hindi siya tatagilid. Ayan. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawa at suporta sa aking video. Ayan. At pasensya na kayo idol ang ating video, medyo maingay. Dahil tabing karsada tayo at kapitbahay natin nagpatugtog. Mga idol. Papakita ko sa inyo mamaya mga idol yung nagawa natin malaki. Ayan. Ito nga pala idol si boss, may-ari. Ayan. Kakain lang. Taga saan ka boss?
Quezon City.
Quezon City pa mga idol si boss. At may isang linggo rin naka-schedule, no? May isang linggo naka-schedule?
Meron pa kasi dapat kung nung last week, eh kaso nasundas eh, kaya tinanggihan ko eh.
Ah, oo. Okay. Tumawag na ako. Mahigit isang linggo din to si boss mga idol naka-schedule. Pero ngayon nagawa na natin.
Hindi ko na binidyohan na idol pagkalas dahil mahaba na ng ating oras. Saka yung... Ito nga pala idol yung ating kinabit ditong malaki. Ayan. Ayan siya. Yan lang yung pinakamalaki sa lahat ng papalitan natin.
Main bushing.
Ah, ito lahat. Ah, tawag dito, boss?
Main bushing.
Pin bushing? Ah, pin bushing na tawag niya sabi ni boss. Ako idol, wala naman ako alam sa ganyan. Basta gawa lang ako ng gawa ng bushing.
Yung dalawa, lateral ang tawag yan.
Ayan. Ayan si boss. Ang dalawa daw na to, boss, lateral. Basta ako mga idol, pag nagawa ko, tulad dito, tawag ko dito, suspension din.
Eh, suspension yan.
Ah, ayan. Doon ako tumama idol sa... <laughs> sa... Ayan mga idol, at butasan na natin to. Mga idol. Maliit ang ating ibubutas dito mga idol para ah, masikip na masikip yung tubo. Ayan yung butas niya mga idol. Tapos ito ipapasok natin. Subok na natin ipasok mga idol yung pinakatubo. Mga idol, at hiwain na natin. Mga idol, at unti-unti na nating pantayin, saka bilugin. Lalagyan natin ng lock to. Pasensya na idol sa ating live at ay video at maingay.
Ah. Kunti pa mga idol at lagyan natin ng lock. Sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper po, si Chulo. Yan. P M na lang po ang kusnada sa aking gawa mga idol. At lagyan natin ng lock. May nagawa na tayo idol na lima. Bali fourteen piraso idol ang gagawin natin dito. Lock. So idol, kailangan trabaho nito idol, tiyagaan lang para makabuo tayo ng bushing. Tama idol. Inisin na lang natin na konti. Isa naman mga idol. Kasabay kabit. Kunting bilog pa. Hindi siya pantay. Pantay lang natin.
At mga idol, kung na gustuhan nyo naman po ang aking mga video mga idol, huwag naman pong kalimutan i-share para po malaman din ng iba mga idol. Baka may problema sila ng kanilang bushing sa kanilang sasakyan eh, makatulong tayo mga idol. At ito na mga idol, at malapit na tayo matapos. Ayan, kabit na natin mga idol. Ito na mga idol. Kabit na natin mga idol. At ito na mga idol. Pangalawa. Tanggalin muna natin mga idol at ayaw lumapat. Ito mga idol, at inulit ko. Inulit natin at para lumapat yung pinakawasir. Ito mga idol, at lalagyan ko ito washer para di siya magbakal sa bakal. Ayan, ito na po ang ating finished product mga idol. At ah, ito, nilagyan ko ng washer yan mga idol. Ayan, kabila, naka-antimano, nandun na siya antimano, nakadikit doon sa pinakabusing natin. Kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang ating video, paki-subscribe naman po at paki-share na rin. At maraming maraming salamat sa inyo mga idol, sa inyong walang sawang suporta. At ikakabit na natin mga idol. Ito mga idol, at ikabit na natin. Mga idol, malaki din. Yeah. Oh. Lang. Ito na mga idol, at ikabit na natin itong isa. Yeah. Oh. Ano nito? Tapos na.
Ayan na siya mga idol, ang ating finished product. Ayan. At ito mga idol, hindi natin ma-videoan, hindi makita. Ayan siya. At ito pa mga idol. Ayan. Ito idol, lagyan ko na ng washer to. Para suporta pagka gumalaw to. Ayan siya. Saka ito idol, malaki. Bilaan. Ayan. Yan lamang po mga idol. At gagawin ko pala idol ang sa kabila naman. Kaya lang hindi na natin videoan mga idol. At yan, ito mga idol ang ating ginawa. Yan lamang po mga idol at kakain muna tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa walang sawang suporta sa inyong sa aking mga video pala mga idol. Ah, mga idol, at bulol-bulol na tayo, gutom lang to. Yan. God bless you po sa inyong lahat mga idol.